Oh, Tito Ice, mukhang may lakad ka. Saan ka pupunta?
May lakad lang ako dyan.
Ba't may dala kang helmet? Wala ka namang motor.
Ah, bibili kasi ako ng motor.
Biglaan naman yata yung pagbili mo ng motor. Marunong ka ba?
Aba, marunong din naman tayo magmotor. Kasi kumita tayo ng kaperanggot na konti sa pag-vlog. Sapat na para mapag-down ng motor. Eh, dati nag-post nga ako ng survey kung ano mas magandang bilhin, yung Honda Click o yung Burgman Street 2024 ng Suzuki. Pero ngayon, may nakita akong mas mura. Siyempre, according to budget ko at saka sa pangangailangan ko rin.
Mag-Rusi ka na lang.
Ah, Rusi, siyempre medyo kung kaya naman natin ng konti yung Suzuki, di Suzuki na tayo. Pero mamaya, ano bang motor ang bibili ng Suzuki? Panoorin nyo later on. Ito nga pala yung kinuha kong motor. Ito yung crossover version ng Skydrive ng Suzuki. Pero bakit nga ba ito yung kinuha ko? First of all, syempre yung kaya ng budget. Hindi pa natin kaya kumuha ng NMAX, hindi natin kaya kumuha ng mga adventure bike kagaya ng mga ADV, ano ba, iba pang pang-adventure bike ng Honda or ng Yamaha. By the way, kumuha tayo ng Suzuki Skydrive Crossover kasi unang-una nagustuhan ko, matangkad ako kasi medyo mataas yung clearance niya sa floor. Hindi siya kagaya ng mga ibang scooter. Anyway, scooter din siya. Ang kagandahan niya dito, crossover type siya. Kaya yung gulong niya parang pang cross, pang adventure, and yung malawak yung ano, medyo malaki yung pagitan ng manobela at saka yung upuan. And of course, maganda yung kanyang handlebar, yung panel niya, sobrang simple lang. At yung handlebar niya, hindi siya typical na parang sa scooter na parang plastic yung manobela niya. So ito, handlebar talaga ito. Malalagyan natin ng mga, makakapag-attach tayo ng mga camera or mga, what do you call, mga accessories. And nagustuhan ko rin talaga dito, maganda yung gulong niya, parang off-roading style. And maganda yung kulay ng caliper niya. May red color talaga, stock. Yung shock niya sa likod, maganda rin. So hindi ako moto vlogger, hindi rin ako sanay sa mga, hindi ako magaling mag-explain ng parts ng motor. Pero para sa akin, parang ang ganda nito. Nakuha agad yung attention ng mata ko. Scooter siya pero pang adventure. Kaya sinabi ko kanina, at ang isa nga sa maganda dito, yung mataas yung clearance niya sa floor. Kaya maganda yung, ano, yung hindi siya masyadong mababa. Comparing sa ibang scooter kasi mas mataas to. Matangkad kasi ako, 6 feet ako, kaya yun. Tara guys, biyahe tayo.